Tay, para sa inyo, Tay.
Uy.
Yan.
Ayan ba yun?
Yan, pagpasensyahan nyo na, Tay.
Bumili ng gamot.
Tay, meron akong sorpresa sa inyo. Sana, Tay, eh, makatulong sa inyo, Tay, ha? One. Yan, Tay. Two. Mm. Three.
Maraming, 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 maraming salamat.
Yun, no? Magandang araw sa inyo. Ako nga po pala si Toniecal at ngayong araw ay nandito na naman tayo sa Barangay Iwahig dahil pupuntahan natin si Lolo Alberto Torrevillas dahil meron tayong sorpresa sa kanya, no? At kanina-kanina nga lang ay ipinamili ko na siya ng kanyang grocery para sa mga pang-araw-araw niyang pangangailangan. Siyempre, kailangan niya ng may makain sa araw-araw dahil kung hindi niyo po nalalaman, si Lolo Alberto Torrevillas ay nag-iisa na lang po ngayon sa buhay at yung pamilya niya po ay nasa Laguna. At kung matatandaan niyo po, si Lolo Alberto po ay yung matanda na nakulong po sa may Barangay Iwahig. Yung thirteen years ay binuno niya ho sa Muntinlupa at yung twenty-one years ay binuno niya dito sa Barangay Iwahig. Kaya abangan nyo po yung sorpresa ko kay Lolo Alberto Torrevillas at patapusin nyo po yung video. Pero bago po ang lahat, uh, please like and subscribe po yung ating YouTube channel. At ayun mga idol, nandito tayo ngayon kay Lolo Alberto Torrevillas. At ito po. Tara, puntahan po natin ngayon sa kanyang bahay. At kumustahin. At ito po yung kanyang bahay. Tao po. Tay, kumusta na? Tay. Ay. Ay, Nay. Abo, abo. At ayun, si Tatay Alberto. Opo. Tay, kumusta? Pakiramdam mo? Okay na, Tay? Medyo malakas-lakas na raw kumain ngayon si Lolo. Kasi nakaraan, masama yung pakiramdam ni Lolo, no? Opo.
Pending, oh.
Tay?
Galisan eh. Wala akong bayad eh.
Wait lang, Tay. At ayun, Tay, kumusta, Tay? Para sa inyo, Tay.
Uy.
Yan.
Ayan ba yun?
Yan, pagpasensyahan nyo na, Tay.
Bumili ng gamot.
Ay, Tay, yung gamot nyo, Tay.
Gamot dito.
Ngayon, hingiin ko yung, baka magkamali ako ng bili. Delikado. <laughs> Baka, kailangan meron tayo, Tay, ano, um, pengi ako, Tay, ng, opo, dalin ko, Tay, para bilhin ko.
Meron ako.
Maya-maya. Tapos, iba, balik lang ako agad. Malapit lang naman.
Tidak ng isang banig niyan.
sixty lang isang banig.
Oo.
Ayun.
Doon sa ano, sa loob ng hawak kamay.
Kahit na rito, kahit sa may ga- gasolinahan, o meron yan.
Hawak kamay. Ah. Opo. Ayun, ascorbic acid.
Mura lang yan.
Yan.
Exotic.
Vitamins ni Lolo. Ayun. Hi, si Nanay
Sabi ko,
Oh, itsura ko.
Maricon. <laughs> Opo. Ayan, ay.
Ang itsura.
Opo.
Wala kaligo.
Wala kaligo. Ay.
Di pa kaligo, kalinis pa ng bahay.
Opo.
may nakaligo eh.
Tay, ano lang yan ah. Opo, pinag-grocery ko na kayo. May gatas kayo dyan, kape, asukal. Basta tay, ano?
Yan o.
Opo. Tay, kumusta kayo, tay? Uy, inubo na.
Ayos lang.
Ayan.
Yun.
Ayun, tay, kumusta kayo, tay? Yung pakiramdam nyo. Di ba nakaraan medyo masama yung pakiramdam nyo?
Medyo maganda-ganda na kaysa sa dati.
Ayun, maganda ganda.
Kasi maganda-ganda na rin ang kain ko eh. Malakas na.
Opo.
Pati ito nga, tinitira ko na eh.
<laughs> Pati totoong opo. <laughs> Talagang ganado na kayo kumain.
Oo.
Opo.
Dito nga oh. Pilit tinatanong sa akin kung nakasabayan ko si Robin Padilla.
Yeah.
Sabi ko, sobra pa. Kako eh, halos doon na naliligo yung mag-asawa doon sa amin sa engineering section.
Mm-hmm.
Oh. Ayun, doon, doon, doon siya tumahimik.
Ah, opo.
Natuto pala na nakasabayan ko si Robin Padilla. Eh, bago lang yan eh.
Mm.
Ilan lang ang ano niyan, asunto niyan. Kung ano, tan ano mga tanong nyo, sa, sasagutin ko ng maayos yan.
At
Pag alam ko lang ha, inabot ko ha.
okay, tay, sige, ito, ready na. Ayan, ready na po. Uh, tanungin natin si tatay sa mga katanungan nyo at sagutin po natin yan. Tara, simulan na po natin. At mga sir, mga ma'am, mga idol, lumabas po muna ako dito para kunin ko yung sorpresa na handog ko para kay Lolo. Meron po ako ditong uh, halagang makakasapat po sa pang-araw-araw niyang uh, panggastos at sorpresa ko po para sa kanya ito. Hindi niya po ito expected dahil po sa tuwing pupunta ako dito, maliit lang po yung binibigay ko sa kanya at ngayon po sana eh, mapasaya natin si Lolo Alberto Torrevillas. Kaya tara na. Tay, meron akong sorpresa sa inyo. Sana tay eh, makatulong sa inyo tay ha. At dahil kayo lagi yung kinokontent ko kasi gusto ko rin talaga tay na ayan, may sorpresa ako sa inyo maski papano. Ano tay, hinihingal ka? Hindi, hindi naman. Ah, okay.
Hindi ako, kanina pa ito eh.
Ah, oo.
Magsalita.
Ganyan po talaga, oo.
Ikaw ba na magsalita eh?
Opo. <laughs> Kahit ako, nay, minsan pag ganyan ako pag sobrang dire-diretso yung salita ko, hinihingal ako. Tay, ito tay, may ano. Sige, hindi ko na patatagalin tay. Um, bukod dyan tay sa binigay kong grocery, meron pa ako tay, ano, paambon sa inyo. Wala pa tay, dukutin lang natin. <laughs> Op, ito na tay, yung sorpresa ko sa inyo tay. Pasahod tay ng kamay nyo tay. Ito tay ah. Oh. One. Yan tay. Two. Mm. Three. Four. Five thousand tay para sa inyo.
Sumobra.
Si Tony kako, ganun, dadating at dadating yan kasi baka lang merong ano, merong bagay na hindi niya pa naayos. Sabi ko nga, si Tony kako, kung hindi mo makarating ngayon yan, Lunes na. Kako tatawag yan, kako, be, tumawag sa'yo si, ano, Tony. Sabi niya kahapon. Ngayon, wala, wala man, ano, ayan mo lang. Sabi ko sa kanya, eh, nakahiga ako. Pag tayo tayo, uy, oh. <laughs>
Ayun.
Oh, sabi ko na nga, dadating eh. Dito, maraming maraming salamat sa, sa partner ko. Sana yung mga televiewers namin, yung mga kaibigan namin, yung mga kritiko namin, yung mga kritiko namin, minamahal ko pa rin yan. Magtanong lang kayo sa akin, mawawala ang buryong nyo. Matatanggal ang buryong nyo. Uh, kaya itong, kasi itong Tony Cal, uh, ano nitong inaano namin nito ni, ni Tony, yan ay binibigyan namin kayo ng kasiyahan. Binibigyan ko kayo ng kung ano sabihin sa akin, yung katotohanan lang at katotohanan, yun lang ang inaano namin, sinasabi sa inyo. <laughs> Walang mali, walang ano, basta nakita ko, sasabihin ko sa inyo. Maraming, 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 maraming salamat.
Tulungan po natin yung ating mga P D L o yung mga dati pong bilanggo na nakalaya na dahil pagsisihan na rin po nila yung kanilang mga kasalanan at ngayon po na nasa labas na sila ay ipadama natin yung pagmamahal natin sa kanila at tanggapin po natin sila kung ano po yung pagtanggap ng lipunan sa kanila. Kung nagkasala man po sila sa bayan o sa lipunan, eh napagbayaran na po nila yon sa pamamagitan ng pagkakakulong nila. Kaya ngayon, nandito ako para bigyan ho sila ng konting pag-asa na yung mga nalalabing buhay nila, eh makatikim man lang sila ng konting biyaya na galing po sa lipunan na kinabibilangan ko.